Sir Benjo, ano pong opinion o reaksyon ng Teachers Dignity Coalition sa kautusan ng, Pangu- ng Vice Presidente at kalihim ng uh, Kagawaran ng Edukasyon na alisin po itong uh, ilang mga uh, decoration, uh, tanggalin po yung mga wall decoration, posters, tarpaulin at iba pang display na nagdudulot daw ng distraction sa mga mag-aaral?
Posters?
Well, unang-una, no, um, we agree naman ano na yung mga uh, yung over decoration at yung mga posters, no, na nakadikit diyan sa mga rooms natin na hindi naman na talaga kailangan, eh talagang dapat alisin, ano.
Oo.
Ah, pero order eh yung mga yung sinasabi doon ay unnecessary posters, artworks, no, decorations, di ba?
Mm.
Aha.
So, uh, in the end, ang ang pinag-uusapan natin dito, ang tatanggalin lang dapat ay yung mga unnecessary. And how about those necessary, di ba?
Ayun.
Aha.
Mm.
Uh, although siguro kailangan din natin i-clarify kasi doon sa second part naman ng ng uh, that same, no, provision ano ng uh, DepEd Order twenty-one, ang sinasabi naman doon dapat daw ay uh, uh, for that particular reason po, uh, we really have to be clear on this.
Ah, last question on my part, uh, Sir Benjo. Ah, ito kasi ay kahit papano nakakabawas din ito doon sa sa sa, sa, sa sweldo ng teacher. Kasi si teacher nag ano eh, nag-effort, bibili ng kartolina, bi, oh, pagandahan yan sila eh.
Ah, oh, siyempre. Pagandahan 'yan, oo, oo.
Y- at saka at the same time, yung, yung iba hihingiin sa P T A. So kahit papano siguro ito makakabawas din sa gastos ito ng mga teachers po natin, Sir Benjo, ano?
Mm. Mhm.
Yeah, uh, of course, yes, no, makakabawas yan. Pero ang sabi nga namin po diyan, ano, uh, anything po, no, na kailangan sa classroom ay hindi dapat kunin sa bulsa ng mga guro, no?
Ayun, mm. But ah, sige siguro
Man dapat ipanghingi yan ano sa mga magulang, no? Eh dapat po pondohan yan kasi yung pintura, yung yung mga yan, mga posters. I, I, I just want to ano po, no, I just want to emphasize na yung mga poster ay hindi naman po dapat nating sisihin na may distraction, ano. In fact, malaking tulong po ito ayon sa mga malaking tulong po ito, no, doon sa retention ano ng mga lesson, ano.
Correct.
Parang yan ay kung wala si teacher, at least eh, lalo na kung nagsisimula nakapaskil, binabasa niya yan eh. No, so yan po yung ating ano, yan po yung aming um, reaction po diyan, ano.
Mm.
Hindi natin pwedeng sabihin ano na tanggalin lang lahat nakadikit na yan doon sa school natin dahil uh, ang iba ho diyan ay ng tulong, no, doon sa pag-aaral ng bata.